Alright, mga amigos, nag-withdraw na nga po sa kanyang laban si Keith One Time Thurman kontra kay Tim Tszyu. Ito ay matapos magtamo umano ng biceps injury si Keith Thurman. Pero upang isalba ang unang pay-per-view boxing event ng PBC sa Amazon Prime, pinalitan po ni Sebastian Fundora si Keith Thurman. Pero tila napaganda naman ang sitwasyon sa ibang mga bagay-bagay sapagkat kumpirmado na po na isasanction daw po ng WBC at WBO ang sagupaang Tim Tszyu versus Sebastian Fundora. Alalahanin po natin na non-title fight sana yung laban kung si Keith Thurman na makakasagupa ni Tim Tszyu. Sa kadahilan ng hindi po nakarank si Keith Thurman sa WBO Junior Middleweight Division o Super Welterweight. Ibig sabihin po, mga amigos, ang laban ay magiging Unified World Championship na. Taya ang WBC at WBO Super Welterweight titles. At heto po ang updates sa mga nagtatanong kung ano naman ang mangyayari sa dapat na makakalaban sana ni Sebastian Fundora, ang knockout artist ng Ukraine na si Serhii Bohachuk. May kartadang 23 wins, 1 loss with 23 knockouts. Si Brian Mendoza na po ang tumalo noon kay Sebastian Fundora ang makakalaban ngayon ni Serhii Bohachuk. At heto po, mga amigos, ang full card ng nasabing event. Ang co-main event, Rolando Rolly Romero versus Isaac Pitbull Cruz para sa WBA Super Lightweight title. Erislandy Lara versus Michael Sarapa para sa WBA World Middleweight title. Julio Cesar Martinez versus Angelino Cordoba para sa WBC World Flyweight title. 10-round middleweight contest naman sa sagupaang Elijah Garcia at Kyron Davis at Serhii Bohachuk versus Brian Mendoza para sa WBC Interim Super Welterweight title. Ayon sa presidente ng WBC na si Mauricio Sulaiman, ang magwawagi daw po sa sagupaang Serhii Bohachuk at Brian Mendoza ay next in line sa magwawagi sa sagupaang Tim Tszyu versus Sebastian Fundora. Samantala, sa iba pang balita, mga amigos, rumors po, bulong-bulungan sa boxing world. Hindi daw po talaga injured si Keith One Time Thurman kaya umatras sa laban kontra kay Tim Tszyu. Umatras daw po si Keith Thurman sapagkat nilalangaw ang tickets ng kanilang laban ni Tim Tszyu. Sa makatuwid, mahina ang benta. Sa inilabas nga po na video ni Two-Tone the Superstar, ipinakita niya yung dami ng mga available na tickets magpasa hanggang ngayon sa laban ni Thurman at Tim Tszyu. Katibayang nilalangaw ang mga tickets. Alam naman po natin na bali-balita, mga amigos, na medyo naghihirap ngayon ng PBC sa kanilang pondo mula na maghiwalay sila ng Showtime. Kamakailan nga lamang po, mga amigos, kamuntik-muntikan tuluyang iwanan ni Saul Canelo Alvarez ang PBC dahil hindi po maibigay ng PBC yung guaranteed money ni Canelo. At alam din po natin, mga amigos, na itong si Keith Thurman mula nang makalaban ni Manny Pacquiao, eh milyones na ang mga hinihingi nito sa PBC. Kaya naman kung nilalangaw po yung ticket ng sagupaang Tim Tszyu at Keith Thurman, eh mahihirapan pong bayaran ng PBC ang guaranteed money ni Keith Thurman. Kaya daw po siguro umatras si Keith Thurman sa laban at pinalitan ng isang boksingerong medyo affordable upang itapat kay Tim Tszyu. Pero ulitin ko po, mga amigos, ito po ay rumors lamang, usap-usapan sa boxing world. Pero napakalaki po ng posibilidad kung ibabase po natin ang sitwasyon sa sitwasyon ng PBC ngayon.